Mga kabayan, no, mga napadpad sa Pilipinas, ah, sa Pilipinas, Greenland, no. Magkita-kita ang mga kuan, no, ma, ma, oh, ma, ma, mag, magparinti man eh. <laughs> Grabe, may mga bitbit, no. Oo, to, to. <laughs> Tanaw na to. Tumunog, tumunog. Balik ka, balik. Oh. Happy, oh. One, two, three. Puro sponsor yan eh, Under Armour, oh. Mga kababayan natin, mga nagtatrabaho sa cruise ship. Oh. Ayan. So, nagkita kami dito. <laughs> Shout out kayo, shout out, shout out, shout out.
Shout out sa mga taga Davao dyan, taga Buhangin. Sa... Oh,
So yun mga kabayan, mapagpalang araw sa ating lahat, saan man sulok ng mundo. Happy Sunday sa inyo lahat mga kabayan. So itong araw pala ito mga kabayan ay magsisimba kami ng mga kasama ko. Bali apat pala kami dito sa sasakyan, yung isa nasa likod kasi nga hindi na kami kasya dito sa harap. Bali itong sasakyan lang ay single cab lang ito mga kabayan. So ito yung ginagamit namin mga kabayan pag nagtatrabaho kami papunta ng site. At ginagamit din namin ito pag may mga lakad kami dito, lalo na pag maggrocery kami. Samahan nyo kami mga kabayan at ipapakita ko sa inyo dito yung simbahan sa bansang Greenland. So ang simbahan pala dito mga kabayan ay hindi naman siya masyadong kalayuan sa lugar namin kung saan kami nakatira. Minsan pwede nga siyang lakarin dito dahil naman ang Greenland mga kabayan, dito ako sa part ng Nuuk, ay hindi naman gaano kalayo yung mga pinagtatrabahoan dito. Napakalawak ang area ng bansang Greenland. Ang problema lamang dito ay kung paano itatayo yung mga bahay dito. May mga bahay dito na naitatayo pero hindi ganun kadali yung pagpapatayo dito ng bahay. Dahil kung napapansin nyo nga ang lugar dito ay wala kang makikitang lupa, kundi yung mga bundok na bukid ang makikita mo dito. Alam nyo ba yung Greenland ay wala siyang konektadong kalsada papunta sa kabilang bayan, kundi ang sasakyan mo dito ay helicopter, eroplano at sasakyan pandagat lamang kung gusto kang pumunta ng ibang bayan. Ang iba dito pagka winter mga kabayan ay gumagamit sila ng mga uh, dog sleds yung tinatawag nila dahil nagpuprosen ng mga dagat dito sa panahon ng winter. Kahit summer dito mga kabayan ay nagyiyelo pa rin yung ibang bahagi ng dagat dahil eighty porsyento nga ng lugar nila dito ay nababalutan ng yelo kahit summer. At dito na nga mga kabayan ay nakarating na kami sa may simbahan. So sabi ng kasama ko kabayan, itong simbahan daw ay born again daw ito, Christian. So ang pagkakaalam ko dito ay tatlo yung simbahan dito.
Protestant, Roman Catholic at saka Jehovah's Witness. So yun lang yung simbahan dito mga kabayan. Ito yung first time ko makasama dito sa simbahan. Ito mga kasama ko ay nakatry na sila dito mga kabayan magsimba. So nung dumating kami, binigyan kami nitong radyo dahil may translator ito. Alam nyo ba dito yung language nila na ginagamit ay Greenlandic at saka Danish. Kaya walang English dito na ginagamit sila, lalo na dito sa mga simbahan. May nakakapagsalita naman dito ng English pero hindi ganun kadami. Halos dito talaga ang priority ay Danish at saka Greenlandic. So alam nyo dito ay nahirapan talaga ako sa language. Isang taon ako dito pero hindi pa rin ako marunong magsalita ng Greenlandic o Danish. So ito yung lingwahe na kung saan nahirapan ako. So dati nagtatrabaho ako sa Saudi pero mabilis ako matuto ng Arabic dahil nga pwede mo nang mabasahin yung word ay makukuha mo na kung paano yung pronunciation. Hindi kagaya nitong Danish ay medyo may sarili sila kasing alphabet na kung bibigkasin mo ay hindi ganun yung uh, ibig sabihin. Ito namang Greenlandic ay medyo mahaba naman yung mga uh, word nila at doble-doble yung mga spelling. So dito na nga kami sa loob ng simbahan. Ito pala yung mga member mga kabayan. So pagkatapos nga namin ng simba ay nagkape nga kami dito. At saka kumain na din kami dito ng tinapay. So itong time na to ay patapos na kami at nagpe-prepare na kami niyan pagkatapos ng kain ay uuwi na. So halos mga three hours din yung pagsisimba namin dito mga kabayan. At itong time na ay pauwi na kami ng kasama ko. So yung sa likod ko yan yung flag dito ng Greenland mga kabayan. At ito yung kasama ko. Bali nauna kami dalawa kasi yung isang kasama ko nandun nag-C R pa siya. Tapos yung isa naman ay hindi siya sumama sa pagsisimba. Doon siya nagantay sa may grocery store. So bali may kasama pa pala kaming dalawa mga kabayan. Anim pala kami dito ngayon. Uh, kaso kalat-kalat lang kami. So tatlo kami nagsimba. Tapos yung tatlo naman nandun sa mall ay naghihintay sila dun sa amin dahil nauna na sila nag grocery. So sabi ng kasama ko ay dadaan daw muna kami dito sa may sapatusan ng Greenland. Kasi nga gusto nilang maglaro ng basketball. <clears throat> Ang problema lang ay wala silang sapatos na magagamit. Matagal na kami dito, isang taon na kami sa Greenland pero hindi pa kami nakabili ng sapatos. So dahil may sale dito fifty percent ay tumingin-tingin naman dito yung kasama ko. Alam mo naman dito mga kabayan, tayo mga Pilipino ay mahilig tayo sa mga discount. So minsan hindi natin muna bibilhin yung isang bagay lalo na pagka uh, walang discount. So dito sa Greenland mga kabayan, yung mga bilihin wala naman siyang tax. Kumbaga uh, ang pagbili mo dito sa mga presyo ay kung yung nakalagay ay uh, yun talaga yung babayaran mo at wala na siyang dagdag. Kahit mag-order ka dito mga kabayan sa mga online ay wala na siyang tax. Free tax po ang Greenland mga kabayan, lalo na sa mga online.
Kaya medyo mura din dito bumili ng mga gamit, mga gadget mga kabayan. Kumpara sa Pilipinas mga kabayan, medyo mura siya dito kasi nakatry akong bumili ng gadget dito at kinumpir ko sa presyo ng Pilipinas, medyo mura siya. So dito ay tumingin-tingin na din ako ng jacket. So may plano kasi akong bibili ng jacket. Yung jacket ko kasi nabili mga kabayan ay galing pa sa Saudi. So cross country pala ako, galing ako ng Saudi. Nung pumunta ako dito, nakabili ako sa Saudi ng jacket pero nasa halagang one thousand pesos lang. So yung mga jacket dito medyo may kamahalan lang. Yung iba umaabot nga ng fifty thousand. Pero hindi naman ako bibili ganong price na jacket. So ito yung mga presyo ng sapatos dito, may six hundred kroner. So kayo na mag-time sa eight mga kabayan. Yung one kroner pala eight pesos sa atin. So mayroong six hundred kroner dito na sapatos, mayroong four hundred. So yan, may nine hundred ninety-nine. So depende sa klase, mayroong Nike, mayroong World Balance, may Puma, tsaka Reebok. Ayun, so yan ang mga kabayan yung mga display dito sa loob. So itong uh, area na to mga kabayan ay hindi naman kataasan itong building na to. Siguro nasa second floor na itong building na to. Mayroong isang mall pa dito na medyo uh, mataas-taas, third floor ng mga kabayan. So hindi naman marami yung mall dito sa Greenland dahil nga nineteen thousand lang yung tao dito. Kaya hindi ganun kalaki yung mga building dito. Bali bago pa dito nagpapatayo ng mga matataas na building. So dito ako pumunta sa may mga jacket mga kabayan dahil matagal ko nang gustong bumili ng maayos na jacket. Yung jacket ko kasi mga kabayan medyo manipis yun siya. Kaya tumitingin-tingin ako dito ng medyo mura. So tiningnan ko dito yung presyo mga kabayan ng mga jacket. Kaso ito makapal sa mga kabayan, kaso makapal din yung presyo. So yung presyo nito mga kabayan umabot sa six thousand seven hundred kroner. Kung i-times nyo yan sa eight mga kabayan, sobrang mahal. Nasa fifty thousand ata mga kabayan. Kaya hindi natin pwedeng bilihin yan. Kaya naman natin bilihin yan kaso baka dyan lang mapunta yung sahod natin. So mayroon naman dito mga jacket na medyo mura at pwede nating bilhin sa halagang nasa six thousand pesos. So yun yung talaga yung maximum na budget ko. So hindi naman tayo magbababad sa labas kasi pag sa trabaho naman ay meron naman kaming gamit mga kabayan. Kumpleto naman kami sa uniform. Lalo yan na yung mga warmer sa loob, mga medyas. So may mga issue sa amin ng company. Yung sa amin lang ay yung pag gumala kami sa labas, lalo na pag winter mga kabayan, maabot sa negative twenty dito yung lamig. Kaya kailangan mayroon kang proper na mga gamit, lalo na yung mga pambaba mo, tsaka yung jacket yung importante. Dahil nga ay maninigas ka dito pagka wala kang gamit, ang magkaroon ka ng frostbite. Tapos ito naman kasama ko, gusto talaga nila bumili ng sapatos. Hindi kasi nila binili yung doon sa kabila kanina dahil nga hindi nila gusto yung klase ng sapatos. Bali may hinahanap sila yung sapatos nila na pang basketball. Kaya nga dito nagtingin-tingin kami dito kung mayroong open. Kaso kadalasan dito ng mga uh, uh, ipwesto mga kabayan. Minsan pag linggo kasi sarado sila, hindi sila nag-o-open. Kaya minsan uh, naghahanap kami dito ng mga open. So pupunta kami doon sa kabila mga kabayan. Yung unahan pala mga kabayan, yun ang tinatawag na Nuuk Center dito. So ito yung pinakasentro na binibilhan dito ng mga gamit. Kung baga, ito yung nag-iisang mall dito na medyo mataas-taas lang siya. Nasa third floor lang. So yung building na yan na puti mga kabayan, sa gilid ng pula, dyan ako bumili nung nakaraan ng jacket. Nasa fifty kroner lang. Yung Red Cross na sinasabi ko na na-upload natin sa aking YouTube nung nakaraan. So dyan tayo bumili sa harap ng Nuuk City. So ito na yung suot ko ngayon na jacket mga kabayan. Hindi, hindi to siya pang winter mga kabayan yung jacket ko na to. Pagka medyo malamig kayang kaya. So dito, tuwang tuwa itong mga kasama ko nagantay, itong tatlo nagantay sa amin. Kasi nga nauna sila dito sa grocery store. So nagkita-kita naman kami dito. Bali anim pala kami ngayon mga kabayan na nagsama-sama. So isa lang yung sasakyan namin. So dalawa lang sa harap, tatlo yung driver. So ito, pumili na sila dito ng sapatos. Under Armour yung gusto nilang bilhin kasi medyo mura siya at saka matibay mga kabayan. Saka maraming klase ang pagpipilian. So itong kasama ko na dalawa talaga, ito sila. Ay gusto talaga nilang maglaro ng basketball pero wala silang sapatos. Kaya dito ay gusto nilang bilhin itong sapatos. Dahil nga dito mga kabayan ay darating na yung uh, tax return namin. So hindi naman kalakihan yung matatanggap namin sa tax return. Pwedeng pwede na siya ibili ng uh, isang sapatos dahil nga three months lang yung makukuha namin. Kasi last year September lang kami dito dumating mga kabayan. Kaya yung makukuha namin from September to December lang na tax return. Kaya dito naisipan nilang bumili ng sapatos dahil nga next week ay baka wala na kaming time gumala. Minsan lang kami maka-time gumala mga kabayan kasi madalas yung mga kasama ko ay nasa kwarto lang ito. Hindi ito sila kagaya ko na palagala. Ako kasi ay uh, palagala talaga ako, pero yung gusto ko lang manggalaan yung mga view dito at saka makagawa ako ng mga content. So ito yung mga presyo ng mga sapatos to, mga Skechers, tapos ito yung loob dito. Medyo malawak-lawak naman to dito. So itong kasama ko, sinusukat na yung sapatos. Tapos yung <laughs> dalawa naman kasama ko na gusto din siya lang bumili. So <clears throat> sinusukat niya yung size. Gusto kasi nitong kasama ko ay medyo malaki-laki. forty-two yung size ng paa niya. Gusto niya gawing forty-four. Dahil nga ay magmedyas ka dito ng makapal mga kabayan, lalo na sa malamig. Hindi mo pwedeng gumamit ng sapatos dito na kasya lang sa'yo. Kailangan may extra talaga siya dahil yung medyas mo ay medyo makapal talaga yung dapat gamitin mo. Dahil kung hindi mga kabayan ay magpo-frostbite o titigas yung paa mo dito. Pero itong sapatos mga kabayan ay gagamitin lang naman na ito pang laro. So hindi naman pwedeng gamitin ito sa winter. So, yung kasama ko hindi din siya nakatiis ay kinuha niya na din yung isang sapatos na gusto niya. So gusto niya din itong sukatin dahil nga ay matagal na silang nagpaplano na bibili dito ng sapatos. So meron naman ditong mga laruan ng basketball mga kabayan. Ah, mga Pilipino lang din yung naglalaro ng basketball dito. Kasi sila dito mga kabayan, yung laro nila kadalasan ay mga football lang. Kaya halos mga Pilipino na din yung naglalaro dito. So yan, sinusukat na yung kasama ko mga kabayan. Dahil nga dito ay medyo sigurista din to mga kabayan, dahil ayaw nila yung masikip, ayaw din nila yung katamtaman na yung size, yung hindi sila komportable. Kasi nga medyo mahal din yung sapatos na bili nila. So ayan, sinusukat niya yung kasama ko. Tapos yung isang kasama ko tumitingin din nga baka gustong bilhin ng isa, so bibili din. Kasi dalawa yan sila dati mga kabayan na nagplano talaga na bibili ng sapatos. So ito na nga mga kabayan, bali nakapili na yung tatlong kasama ko ng sapatos. Saka pumunta na sila dito sa counter para magbabayad. So dito mga kabayan, kadalasan ang ginagamit na namin dito magbayad ay card na. So bihira lang kami dito mag-withdraw ng pera. So ito yung binili pala ng kasama ko na sapatos. Yung isa na yun ay one thousand sixty-nine. Tapos ito naman mga kabayan ay nasa seven hundred kroner. Tapos ito naman ay nasa one two. So yun yung mga sapatos na yan ang binili ng mga kasama ko. So iba-iba sila ng klase. So hindi nila gusto na magkapareho ng sapatos. Tsaka dito nag-ikot-ikot na din ako mga kabayan dahil hindi ako bumili ng sapatos. Meron naman akong sapatos mga kabayan, bali pang jogging lang yun siya, hindi siya pang basketball. Hindi kasi ako mahilig sa basketball shoes na mga kabayan, pero naglalaro ako ng basketball minsan na mga kabayan.
Grabe, may mga bit-bit no. Oo, to, to. <laughs> Tanaw na to. Tumunog, tumunog. Balik ka, balik. Oh.
So nagulat yung dalawang kasama ko mga kabayan kasi tumunog nung lumabas sila. Yun pala hindi pa natanggal yung magnet ng sapatos na binili nila. So itong time na ito mga kabayan ay palabas na kami kasi nga pupunta na kami doon sa sasakyan. So ito mga kabayan, bibilin ko sana itong sapatos. So mura lang mga kabayan, two hundred kroner lang. Kaso nung sinukat ko ay pambata pala. Kaya binalik ko na lang mga kabayan. Kaya ito palabas na pala kami ng mall mga kabayan. Bali kumain lang pala kami niya ng shawarma. Dahil nga ay hindi naman kami masyadong gutom dahil nagkape na kami kanina at kumain doon sa simbahan. So itong time na to mga kabayan ay naglalakad na kami. So maraming mga tao nang naglalakad dahil nga ay nawala na yung ulan tsaka ambon. So ito yung kasama ko sa likod. So bali tatlo pala sila dito yung bumili ng sapatos. So kami namang tatlo nitong kasama ko ay hindi na kami nakabili ng sapatos. So bali may mga bitbit sila dyan ng mga grocery dahil katatapos lang namin yan ng mga grocery ng kasama ko. So itong kasama ko, tinatanong ko siya kung mabigat ba yung dala niya. Medyo sumasakit na kasi yung likod niya mga kabayan. So may edad na pala yung kasama ko na ito mga kabayan, pero swerte pa rin nakapunta sa dito. Ang edad niya ito mga kabayan nasa fifty-six years old na, pero matibay pa rin siya dahil nga ay nakapunta pa rin siya dito sa Greenland at saka maswerte pa rin siya dahil sa edad niya ay nakapunta siya dito dahil hindi lahat ay Nangangarap na makapunta dito sa bansang Greenland dahil medyo mahirap nga ang makapunta dito.
Yan, mga kababayan natin, mga nagtatrabaho sa cruise ship. Oh. Yan. So nagkita kami dito. <laughs> Shout out kayo, shout out, shout out, shout out.
Shout out sa mga taga Davao dyan, taga Buhangin. Sa... Oh, <laughs> sir, apply ko rin sir ah. Sige ni pangalan mo sir, ya, taga Facebook sir.
Oh, sige, sige. Pinoy in Greenland, Pinoy in Greenland.
Ah, Pinoy in Greenland. Sige, sige, sige.
Oh, sige. Vlog na, vlog. <laughs> Sige, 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 ingat, ingat. Ingat, ingat.
So yung mga kababayang Pilipino na nasa lubong natin doon kanina sa Nuuk Center ay mga kababayan natin nagtatrabaho sa mga cruise ship. So alam niyo ba dito mga kababayan, ang Greenland ay isa ito sa mga destinasyon ng mga cruise ship na mga pampasahero kung saan yung mga tourist ay naggagala dito. Kaya sila ay nagtatrabaho pala sila doon sa cruise ship. So maswerte dito mga kababayan pag nakapasyal sila dito sa bansang Greenland dahil bihira lang ang nakakapunta dito. Okay mga kababayan, kami pauwi na. Maraming salamat sa pagsama sa amin at sa panonood. Huwag niyo naman kalimutan mga kababayan, isubscribe ang aking YouTube channel, i-like, pindutin niyo na din yung bell notification para updated kayo kung may bago akong video na i-upload dito sa aking YouTube channel. Maraming salamat and God bless po.